Tamang-tama to sa Father's Day.
Guys, panibagong araw na naman, panibagong buhay sa atin. Ngayong araw pala ay araw ng mga tatay. Kaya naman wala pa rin tayong tigil sa paghanap buhay para mabigay natin ang mga pangangailangan ng ating mga pamilya. Kaya mabuhay ang mga tatay. Nandito nga pala tayo ngayon sa Divisoria para mamili ng mga school supplies para sa darating na pasukan. Ito nga pala ay paninda ng aking asawa. Ako lang ang namimili dito sa Divisoria. Maaga kami namimili ng mga school supplies para makabili kami ng mura kaysa naman malapit na ang pasukan, saka tayo mamili. Nako, napakamahal. Kaya yung mga taga Romblon dyan, dyan sa Barangay Guimpingan, Romblon, Romblon, dyan na kayo bumili kay Misis kasi sigurado mura lang niya ibebenta. Sa mga mamis dyan na gusto makatipid, meron kami mga basic needs na mga chikiting. Punta lang kayo sa Barangay Guimpingan, Romblon, Romblon, Sitio Soong. And look for Shirley Rada, ang pinakamaganda. Ay! At pinabalot na nga natin ang mga school supplies. At pagkatapos ay binigyan ko rin sila ng pangkape. Ay, galante si sir. Para at least matuwa sila.
Tamang-tama to sa Father's Day.
At ito na nga ang exciting part. Nagamit ko din ang training ko sa probinsya na magkarga ng kahoy at ng pebbles. Kaya pagdating ko dito sa Maynila, kahit nasa mall tayo, hindi tayo nahihiya. <laughs> Basic lang sa akin na may bibigat. At dito nga ay tapos na akong mamili. Binuhat ko na lang kasi kayang-kaya naman. Kaysa sumakay pa ako ng tricycle na sobrang mahal ang singil. Paano guys, dito na lang, bye-bye na.